Ma'am. Walang gasto si tatay, walang gasto si nanay. Nakatawid tayo sa pag-aaral ng ating anak noong pandemya. Tama? No, magka one billion piso. Tablet at laptop. Magkano internet? three hundred million pesos. one point three plus six point three, seven point six billion piso. Dalawa pa lang ang pinag-uusapan natin.
Pwede mo ba sinasama yung SIM card?
Kita mo, talagang may, alam mo pag nagsasabi ka ng totoo,
Ako ang tunay!
oh, hindi ko pa binanggit.
Nag-aaral ako sa Diyos!
Remdesivir, Tocilizumab, Molnupiravir, mamahaling gamot, daang-daang libo ang halaga ng isa. Mabuhay lang ang isang pasyente na may COVID nineteen. Nay, tay, paano pa yung AstraZeneca? Noong pandemya, nagmukha tayong adik, naging tamang hinala tayo, may umuubo lang, <coughs> may COVID. Tama, mali? Pero hindi, hindi natibag ang mga taga Maynila. Bakit? Ang testing sa Maynila, one two. one to sawa. Kaya nga ng mga ilong natin, but-but dito, but-but doon. Tama, mali? May gastos kayo? Sagot ng lungsod ng Maynila. Tama ba? Nine. Tondominium one. Tondominium two. Binondominium one. San Lazaro Residence. San Sebastian Residence. Pedro Gil Residence. Pabahay. Kayo, ito pala, mabanggit ko lang. Bakit tuwing halalan, yung mga kalaban, ipinananakot sa kalaban na mabibenta yung lupa niyo? Tuwing eleksyon, basta tuwing eleksyon dito, lagi sinasabi, ibibenta yung lupa, ibibenta yung lupa. Sabi nga ni Letlet, mahaba pa raw ang buhok niya nung araw. Yun na raw ang issue rito. Ngayon wala nang buhok si Letlet, yun pa rin daw ang issue rito. Unang-una, hindi yan mabebenta ng Maynila. Bakit? Sino may-ari? Sino may-ari? Gobyerno. Sinong gobyerno? Maynila o nasyonal? Tapos na chismis, patay na kagad. Tama, mali? Pero hindi. Tingnan ninyo.
Sa tinagal-tagal nyo rito, Nay, real talk lang tayo ha, kasi mga bata hindi nila inabot to eh. Tayo rito, sa tinagal-tagal nyo namuhay sa Maynila, first time kayo nakakita ng mayor, nakapagpagawa ng pabahay sa loob mismo ng Maynila, hindi itinapon sa probinsya. Tama mali? Ayan. Nangyari? Nangyari. Baseco Hospital. Three years nang tapos. Three years na akong wala. Sarado pa. Hindi ako doktor. Ang sabi, may nagsabing babae, hindi raw qualify sa D O H. Hmm.
May tinuturo ah.
Ang tanong namin, anong ginawa mo? Eh, tatlong taon ka na nakaupo. Ah. Talaga, hindi mo mapagkakaila sa tao. Nay, tay, ten-story, fully air-conditioned bagong ospital ng Maynila. May C T scan machine, may M R I machine, pero wala pa nakagamit sa inyo. Bakit?
Ah, shout out.
Magkano yan? Isang milyon? Hindi. Sampung milyon?
Tulog na si Channel Red.
Hindi. By the hundreds of millions. Eh bakit ko binili yan? Dahil yung mayaman, kapag isi-C T scan, walang problema. Yakan-yakan, sabi. Yung mahirap, kahit may twenty mil, hindi magpapa-M R I, hindi magpapa-C T scan. Bakit? Ikakain na lang niya. Kaya nakukuha ng mahirap, himaspirin.
Ya Capsule.
Himaspirin. Gagaling. Gagaling kami. I love you. Yakapsul, aspirin. Bakit? Imbis na ipagamot niya sarili niya, ipakakain na lang niya sa pamilya niya. Eh kaya ako binili yan para sa inyo. Eh ba't hindi nagagamit ng tao? Hindi ko po alam, hindi po ako mayor.
<laughs> Sinisilip talaga.
Ano nakikinig eh?
Sinisilip, nakikinig. <laughs>
O, nine, nine.
Ayun yung binabanggit ni Yorme, oh.
Rosauro Almario Elementary School.
<laughs>
Ten-story, fully air-conditioned public school.
Nakikinig yan.
Albert Elementary School. Ten-story, fully air-conditioned public school. Manila Science. Ten-story, fully air-conditioned public school. Magsaysay High School. Three years ago, bago ko umalis, nasa fifth floor na. Three years after, wala na ako, fifth floor pa rin. Nangyari.
Sinilip pa.
Tama ba? O tanong, bilyon-bilyon ba yan? Bilyon-bilyong piso. Kaninong pera? Pera ko? Hindi. Pera niya? Hindi. Pera ng taong bayan. Tanong, may utang ba ang Pilipinas? Trilyon. Tama ba? Trilyon. Ang Amerika may utang. Tatlong trilyon dolyar. Ang Pilipinas mahigit sampung trilyon piso. Tanong, naramdaman niyo? Eh ako nangutang, natikman niyo. Tama ba? Balik na, Yorme! Nagagalit? Puro na lang sila utang dito, utang doon, utang dito. Utang ina yan. Mga bata, bawal magmura ha. Ang sinabi ko, utang ina yan.
Utang ha, utang.
Hindi totoo.
Hindi.
Wala, ako naman eh. Paninindigan ko yung ginawa ko eh. Bakit? Hindi kasi alam ng mga yan kung paano ang pakiramdam ang mahapding sikmura. Gaano kasakit ang mamatay ng dilat ang mata. Anong pakiramdam bumabagyo, lahat ng tabo, planggana, ipinasasalok mo sa tulo. Hindi nila alam yun. Eh mga anak pinagpala yan eh. Chihuahua.
Chihuahua!
Oh, ano sabi nila? Yung ginawa ko daw ay mali. Mali daw. Mali daw. Pagbigyan nyo na, nagbigay naman ng dalawang libo eh. O sige, total, nagbigay sila limang kilong bigas, dalawang libo. Okay lang yun, pagbigyan na natin. Pansamantala. O sige, pagpalagay natin, kung ako'y mali, edi mali din sila. Bakit? Kasama ko silang gumawa nun. Tama ba? Sino ang vice mayor ko nun? Sino ang majority floor leader? Buti pa yung bata, alam niya, si Chihuahua. Oh, mali pala eh. Bakit nyo inaprobahan? Mali pala eh. Bakit nyo niratipika? Mali pala eh. Bakit ninyo ko binigyan ng authority? Nung araw, nung pandemya, natutuwa ang tao, panatag ang tao, nakikita mo pa sa food box, pag ganyan-ganyan pa.
Tama, mali? Ngayon ako mali? Oh. Pero yun, sabi nila, last month, nag-cutting ribbon sa San Sebastian Residence. Sa Pedro Gil Residence. Ang sabi nila, sila daw ang may gawa nun.
Hindi!
Uy. O sige, sabi nila sila may gawa. Pero yung pinampagawa nun, inutang ko, kasalanan ko daw. Pero yung kapakinabangan ng taong bayan, sila kumukuha ng kredito. Hindi nga.
Para matapos na!
Oh, totoo lang. Ako, kaya ako, Nay, Tay, tingnan ninyo. Sa lahat ng inaakusahan, ako umaamin. Bakit? Paninindigan ko ginawa ko. Bakit? Eh, nag-mayor ako eh. Gusto ko mag-mayor eh. Nung may indulto, sisisihin ko ibang tao. Eh, ikaw na gusto mag-mayor eh. Hindi gawin mo lahat ng makakaya mo. Pandemya eh. Tama, mali? Pero Nay, Tay, at least, kayo mga kabataan, at least ako, sa sarili ko man lang, at least makapaglalakad ako sa Oroquieta, sa Avenida, sa Recto, kahit sa sulok ng Maynila. Matangos ang ilong ko, nakataas ang noo ko. Isa lang masasabi ko sa sarili ko, salamat sa Diyos, nakaraos kami ng pandemya.